Attitude o behavior ng mga taga Mimaropa tungkol sa sakit ng HIV and AIDS?
Number one, dapat hindi sila matakot.
Mm.
Otherwise, kung matatakot tayo, ang mangyayari ay hindi natin pag-uusapan. Rather, dapat maging bukas ang ating isipan, pag-usapan ito ng malawak at mas malalim para makita natin ano nga ba talaga ang HIV at ano ang hinihingi nito sa ating gobyerno o sa ating komunidad.
Mm. Mm.
Dapat magkaroon tayo ng malinaw na knowledge, no, impormasyon on ano nga ba ang HIV, paano ito naisasalin o naihahawa at paano maprotektahan ang isang tao para hindi siya ma-infect ng HIV.
Mm. Mm.
Tatlo lang ang dapat natin tandaan. Ang HIV ay naikakalat o naihahawa through sex na unprotected, through blood and blood products, sa pakikipaghiraman ng hiringgilya, o ng isang nanay na HIV positive at naisalin ito sa anak.
Mm.
So sa tatlong paraan na ito, pwede ka lang mahawa.
Mm.
So ang pag-prevent naman sa HIV ay makukuha rin din sa knowing yung modes of transmission.
I see. So ngayon, kung mag-swimming, mag-outing kami sa Mimaropa, doon sa mga beaches namin, may kasabay kaming mga iba't ibang tao, foreigner man o local, hindi namin makukuha doon kung di namin gagawin yung ilang mga aktibidad dyan.
Tama, oo.
So, okay. So kung kagatin man kami ng lamok, hindi rin kami magkakano.
So hindi siya wala sa lamok, wala sa pakikipagkamayan o pakikipagsosyalan sa isang tao na HIV ay hindi ka mahahawa. Not unless nga doon sa tatlong paraan na nasabi ko.
Ayun. Ngayon,